Guys, ako'y nandito sa taas. Siga, pumasok din eh at makikihiga daw, tutulog muna siya bago magluto ng sopas. Papakita ko sa inyo kung anong itsura sa baba ha. Yun yun naman tugtog, naririnig nyo, ganda ay pang sanggol na animoy damulag. Bibigyan ko ng biberon. Teka lang. Papakita ko sa inyo ha. May kakaawa ang sanggol. Tulog na tulog ang sanggol. Nay! Ang biberon! Ang biberon! Ang biberon! Bigyan ng biberon! Ang ganda ng tugtog mo.
Pinatugtog ko, eh para ako makatulog, pero may istorbo.
Sanggol ka?
<laughs>
Neneng B? Ito ang haba ng biyas. <laughs> Bye guys!
Hindi.
Naka-aircon na, naka-electric fan pa. Talagang dagdag sa bayarin ko. Diyos ko.
Pinapalamig ko lang naman.
Pinapalamig hanggang tulog ka na, hindi mo na mabubunot yan.
Eh, ayusin mo muna, ako'y antok na antok na. Tingnan mo, pinapatugtog ko na.
Nay, ang sanggol. Tulog na tulog ang sanggol.
<laughs>
Sa cellphone. Diyos ko, ang baduy mo. Ba't naman yan ang tugtog mo?
Para nga makatulog ka, may istorbo.
Diyos ko. Ang galing ka nakakatulog. Ako na may iritang-irita at ganyan naman kalaki ang sanggol na pinatutulog. Tulog na muna din ako guys at ako'y antok na antok sa patugtog niya. Na ano yung may sanggol, damulag naman.